Guys, may dumating sa akin na parcel ngayon. Yung ano, may parcel ako. Wala na akong gamit na gunting. Ganyanin ko na lang.
Wala.
Kasi excited.
I'm excited.
Excited.
Wow, gandang-ganda.
May parcel.
Tingin.
May excited parcel.
Ah, papet.
Yan, papit. Wala, ang cute.
Ay, cute.
Wala.
Go!
<laughs> Ganyan pala yan.
Dangdang!
Ang cute. Ang super liit. Sana dual mic. <laughs> Ah, isang mic lang guys. Isang mic lang to guys ang aking in-order. Super cute ah. Wow, ang cute. Ayan guys, yung ina, uh, in-order ko sa TikTok.
Dangdang! Dangdang!
Ano pala TikTok. Ay, wala. <laughs> Ala, ang cute pala nito. Uy. <laughs> Ang sobrang cute naman nito. Wala. Paano ba ito paganahin? Uy, ba't hindi gumana? Ah, kailangan pa ito ng battery. Ay, recharge din to. Kailangan pa pala ito i-charge, guys. Bago natin gagamitin. Charge ko muna to. Ayan. Siguro, low bat pa. Pero ay, bakit ayaw gumana? Kahit man lang, ano, pag-try lang ba? Ayaw nga, oh. Pero tingnan natin, guys, kung gagana ito mamaya. Ayan, di ba? Ang cute niya, guys.
Wah!
<laughs> Super cute. Ayan, cute, cute, cute. At ito yung charger niya. Yan, itatry natin, guys, ano. Yan, hanggang dito na lang po, guys, ang ating video dahil po itatry po natin tong ating speaker. Small speaker, ang cute, cute. Thank you, bye!